Hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So medyo matagal-tagal din po talaga pong hindi po tayo nakapag-update kasi nga po ay sa panahon nga po ngayon is uh, yun nga, natamaan din po ako. <laughs> Sana ibang tama yun, pero yun nga po mga kabebe, nagkasakit nga po ako. So yun nga, mag-update ulit po tayo. So yun nga po mga kabebe, ngayon po ay uh, street na po talaga na maulan na po talaga. Hindi lang po siya basta kanang ulan-ulan lang, kundi ay araw-araw po talagang umuulan. So ano pa din po ba yung epekto ng panahon mga kabebe? So yun yung uh, magmamarites natin ngayon. So yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay nagbabalik na nga po ulit yung duckgirl nyo at magmamarites naman po tayo. Kung ano na ba yung mga ganapan ngayon mga kabebe na ilang araw po tayong hindi nakapag-update. Ano na bang update sa mga dumalaga nating mga itik? At anong update na ba sa mga itik natin na nangingitlog na ngayon ay malaking katanungan pa rin, bakit ang hirap natin paitlogin yung mga alagang itik natin? Eh, dito naman lang sa area ay pinapastol at free naman yung kinakain. So ano ba yung mga problema talaga mga kabebe? Maganda din bang naidudulot ng uh, maulan araw-araw sa mga alagang itik? So yun nga po mga kabebe, hindi din po talaga maganda mga kabebe na araw-araw na lang din po talaga na umuulan. Morning pa lang, tanghali, gabi, tapos paggising na naman is umuulan na naman. So hindi din po talaga maganda mga kabebe na laging umuulan kasi ay naapektuhan din po yung egg production po ng mga alagang itik natin, lalong-lalo na po ay pinapastol lang po ito sila. Hindi ko po alam mga kabebe sa pagpupultry kung uh, yung pag-ulan ba is uh, problema din ba, may disadvantage din bang naidudulot. Kasi dito nga po sa paraan natin mga kabebe, lalong-lalo na ay free range po itong paraan natin or pinapastol lang itong mga alagang itik natin. Pag ganitong umuulan po mga kabebe, may mga disadvantage din po talaga kasi nga ay number one is uh, dito po sa area. Sa area na paglalagyan natin sa kanila mga kabebe is uh, masyado na po talagang matubig yung area at yun ay malaking problema kasi ay hindi natin alam kung paano ilalabas yung tubig kasi bawat nga daanan ng tubig is matubig pa din po. So number one talaga na problema natin yun kasi pag masyadong malalim din po yung tubig ng area mga kabebe is uh, nahihirapan din po talaga itong mga alagang itik natin na kumain. Imbis na kumain, ang nangyayari ay naliligo na lang po. Lalong-lalo na ay itong mga alagang itik natin is uh, nangingitlog, so maapektuhan po yung egg production dahil nga ay kung ano nga yung dito sa area, doon tayo bumabase po sa egg production. So pag ganitong laging umuulan po mga kabebe ay nagpo-problema po talaga tayo. Kasi nga ay lalong-lalo na ay yung paraan po natin is uh, nagpapakain po tayo ng uh, duck layer, tas yung area na pinaglalagyan natin is uh, wala man lang uh, kasilungan o pagsilungan mga kabebe, kasi nga sa paraan nga din po natin is ganito lang po talaga, kung saan lang yung area na pwede natin ilagay yung kulungan ay doon lang din po natin linalagay yung mga alagang itik natin. So nagkakaproblema po tayo mga kabebe. At yun nga po mga kabebe, uh, medyo matagal-tagal nga po tayong hindi na po talaga nakapag-pulot uh, po ng uh, itlog sa mga alagang itik natin. At ito nga po yun mga kabebe, dahil nga sa area din po talaga yung number one na problema po natin. Pag-aalaga po kasi ng itik mga kabebe, lalong-lalo na ay ganito po yung paraan natin, yung uh, pinapastol lang po talaga itong mga itik is uh, malaking problema po talaga mga kabebe. Uh, ibang-iba po talaga sa pagpo-poultry. So yun nga po mga kabebe, uh, ano ba yung mga problema na harapin natin ngayon? Kasi hanggang ngayon po mga kabebe ay hindi pa po talaga tayo nakakakuha ng egg production po sa mga alagang itik natin. Itong mga alagang itik natin mga kabebe ay mag-iisang buwan na din po simula nga po nung nag-itlog itong mga alagang itik natin. So ngayon po mga kabebe, uh, number one na problema po natin dito is uh, sobrang dami po na mga itik dito sa Bukidnon. Isa na din po yun na dahilan kaya until now ay hindi po talaga tayo nakakatikim po ng egg production ng mga alagang itik natin. So masasabi po talaga natin mga kabebe na zero, zero income po talaga tayo. Pero kahit ganun mga kabebe ay hindi pa din po talaga natin masasabi na nalulugi tayo kasi nga po ay hindi nga po tayo nagpapatuka sa mga alagang itik natin, kundi ay organic lang po talaga lahat ang kinakain. Kaso yun lang po talaga yung problema natin mga kabebe, pag ganitong pinapastol lang itong mga alagang itik natin is kung ano lang po talaga yung dito sa area ay doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. So yun nga po mga kabebe, ah, sa ngayon po talaga na mag-iisang buwan na din po ay zero in- income po talaga tayo kasi nga kanina nga po is ah, may dose nga po na piraso na lang yung itlog natin. Uh, mas mabuti ngayon mga kabebe kumpara nung mga nakaraang araw na zero income po talaga tayo, na kahit isang itlog po ay wala po talaga tayong nakukuha sa kulungan po ng mga alagang itik natin. So ito po yung disadvantage po talaga mga kabebe pag ganitong free range area lang po talaga yung uh, paraan po natin. Pag ganito kasing paulit-ulit lang natin nilalagay itong mga alagang itik natin mga kabebe sa ganitong area is ang mangyayari po, ah, lagi kong sinasabi ay hindi na po talaga sila kumakain mga kabebe. Yung bang nauumay sila sa area, hindi po sa pagkain, kundi ay nauumay po sila sa area, kaya naapektuhan po yung egg production. So kung may balak ka man kabebe na ganito po yung uh, paraan mo na mag-itikan ka tas pastol yung gusto mo is uh, tignan mo number one po talaga yung area na paglalagyan ng mga alagang itik mo, lalong-lalo na ay baguhan pa lang po tayo. So marami po talaga tayong mai-encounter na mga negatibong side po sa pastulan. So dapat po ay advice ko sa iyo, kung gusto mo talagang pasukin yung ganitong paraan is uh, maging uh, active ka po talaga, kasi kailangan mo talaga dito ng uh, mahabang oras, buong oras mo. Kasi lalong-lalo na ganitong pastulan po talaga mga kabebe is number one, titignan po talaga natin kung yung area na paglalagyan ba natin ng itik is uh, pwede bang uh, makainan ng mga alagang itik natin o may patuka ba, lalong-lalo na is yung patubig po talaga. Lalong-lalo na tanghaling tapat tas yung tubig ay kulang, ang mangyayari po talaga may posibilidad na yung mga alagang itik natin ay magiging lumpo. So number one po talaga na kailangan din po natin pag ganitong free range is uh, yung sapat po talaga na patubig. Sa nakikita ko pong dahilan mga kabebe bakit hanggang ngayon ay zero income pa din po tayo is uh, number one talaga na nakikita ko is yung area po talaga. Kasi uh, dito lang po talaga tayo umaasa sa pastulan. Kung malawak yung area natin mga kabebe, masasabi ko siguro na namumulot po talaga tayo ng pera. Kasi nga ay hindi na nga po natin kailangan na magputuka sa mga alagang itik natin pag ganitong pinapastol. Kasi nga po mga kabebe, pag itong mga alagang itik din po kasi natin nasanay na kumain po ng organic is uh, mangingitlog po talaga yan. Ang disadvantage din po mga kabebe, pag itong mga alagang itik mo, pinastol mo, tas sinanay mo din po ng uh, pagkain ng feeds, is ang mangyayari din po ay hindi na din po sila kakain ng organic na pagkain kasi ay hinahanap na po nila yung feeds. So yun po yung mga disadvantage mga kabebe. So kailangan po talaga natin pag ganitong pastol lang po yung paraan natin is balanse po yung pagpapakain natin sa mga alagang itik natin. So kung alanganin po talaga tayo na wala po tayong budget is wag po natin sanayin yung mga alagang itik natin na pakainin po ng duck layer. Kasi pag nasanay po itong mga alagang itik natin mga kabebe, tas yung area na pinaglagyan natin is sagana, ang mangyayari po, yung mga alagang itik natin ay hindi po kakain ng organic na pagkain, kundi ay feeds na lang po. So ang mangyayari pag ganun, babagsak po yung egg production natin kahit yung area na pinaglagyan natin is sobrang lawak. Tapos yun nga, yung mga alagang itik natin, yun lang, wala. Walang ginagawa kundi lakad ng lakad, kundi naghahanap po sila ng pagkain na feeds. So yun yung mga disadvantage Po talaga mga kabebe pag ganitong uh, pinapastol lang po yung uh, alagang itik natin. Tas yun nga, sa sobrang dami nga po na mangiitik din is isa po talaga din yun na dahilan kasi limitado lang po talaga yung area na pinaglalagyan natin. So ito po yung mahirap mga kabebe, kaya hanggang ngayon ay hindi po talaga tayo makapaitlog ng mga alagang itik natin. So sobrang hirap po talaga mga kabebe. Oy, sobrang hirap po, kaya pag-isipan mong mabuti kung ah, yung papasukin mo is a poultry ba or katulad nitong pastulan. Pero ah, depende pa din yun mga kabebe sa area mo. Kung ikaw lang yung mangiitik is uh, wala po talagang problema mga kabebe. Napakagandang negosyo po talaga itong itik. Ito lang din po yung isang masasabi ko kasi ay itong negosyo na to mga kabebe ay hindi mo talaga kailangan na maglabas po ng malaking puhunan para lang po ay makasimula ka or makapaitlog ka po sa mga alagang itik mo. Kasi ay pag ganitong uh, free range lang po yung paraan po natin, napakalaking uh, tipid po talaga mga kabebe, lalong-lalo na ay nagsisimula pa lang po tayo. So kailangan lang po talaga natin ng sipag at tiyaga at diskarte pag ganitong uh, pinapastol po itong mga alagang itik natin kasi nga hindi nga po madali mga <laughs> kabebe. Yun talaga yung masasabi ko. So dapat mahal mo talaga yung uh, ginagawa mo o yung papasukin mo kasi uh, susukatin talaga lahat ng uh, <laughs> sakripisyo mo pag ganitong free range mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, uh, kagabi nga binagyo nga po tayo. So ito nga po yung nangyari ng kulungan natin kasi yung kulungan natin kung saan yung area na komportable yung mga alagang itik natin ay pwede natin ilagay sila kahit saan. So ang nangyari ganito na po, nagbaha na po kasi narata diri sa tunga sa basakan. So ang problema atong mga itik uh, nanglutaw na, nabaan na kagabi. Tapos ang nangyari, ito din po yung kulungan ng mga dumalaga natin na itik. So may immortality po tayong uh, apat na piraso. So hindi natin yun maiiwasan mga kabebe na may mal itik na maliliit. So nalagasan po tayo. So yun lang po mga kabebe, sana nga ay gumanda-ganda na din po yung sitwasyon natin ngayon at sa ganun ay makapera na din po tayo kasi uh, ngayon nga po mga kabebe, yung isang itlog nga po ngayon dito sa Bukidnon, hindi ko nga po alam sa ibang area, pero dito po talaga yung isang itlog ay dose po yung isa. So napakamahal po ng itlog ngayon. Pero yung problema, kaya mahal yung itlog ngayon kasi pahirapan yung sitwasyon dito at walang masyadong uh, itlog po yung mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, sa ngayon nga po ay zero income nga po tayo. So tiis-tiis lang muna. Ako nga pala yung uh, duckgirl nyo. So yun lang po mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Ang nagsabing magandang buhay po sa lahat.